Una sa lahat, magandang araw po at maraming salamat sa Panginoon. May tumugon sa ating panawagan. Salamat po ng marami kay The Artist. Nawa po gabayan pa kayo ng Panginoon at ang biyayang pinagkaloob nyo sa pamilyang ito ay bumalik sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw. God bless you po.
Pinatakas siya. Patong na lang sa plywood. May plywood pa yan dalawa. Ah, dalawang 3/4. Ah, hindi. Patong. Ah. Lima. Dalawa pa. Ayan po mga kababayan, bumili po tayong karagdagang kahoy. Kasi kulang yung kahoy na nandoon. 30 piraso. At ginawa na ni Kuyang 31. May tawad tayong isa kahit walang kasalanan. Ayan mga kababayan, medyo hinahapo pa tayo. Ano po yung bahay ni Ate Joy, ang pamilyang ito. Ito po yung day 1 ng ating pagtatrabaho dito. Gawa ng bahay. Kubo. Sawali na po yung ating binili para nang sa ganun po eh kahit mabasa po ng ulan, okay po to. Matibay po sa ulan to. Kahit wala siyang pintura, matibay sa ulan po itong sawali.
Ayan oh. Ang dati po niyang bahay. Oh. Kita nyo naman, nakapatong lang po yan. Mga tanag lang yung ano, pamakuan niya dati. Oh, puro papatong. Ngayon, ito na, matibay na, may bubong na. Dito na rin tutulog ngayon sila sa bagong bahay niya.
Lali,
Ayan. Maraming maraming salamat sa ating sponsor na tumugon sa ating panawagan kay The Artist at syempre sa mga tumulong dito. Maraming maraming salamat din po. No. Ayan. Ayan po yung apo niya ni Ate Joy, yung anak nung anak niya. Anak niya, at ito nga yung dati niyang bahay. Oh. Ate Joy, isa na lang ang kulang mo, ano?
Oho.
Asawa.
Ayoko na po mag-asawa.
Ha? <laughs> Sabi mo, isa na kulang, umuho ka.
Ayoko na mag-asawa ho.
Ha?
Ayoko na ho.
Ayan, alagaan mo lang iyong mga anak, ha? Tapos, ano, ligo-ligo rin pag may time, ha? Yan. Nagwawalis po, pagwawalis po, hanap buhay ni Ate Joy yan, pagkakayos po ng walis. Yan po yun, pagkakayos po ng walis ang hanap buhay niya.
Sulat ko.
Yan.
Sulat ako. Sulat ko.
Ano masasabi mo sa bahay mo ngayon? Ha?
Okay na.
Okay na? Ikaw, anong masasabi mo?
Pare, tinatanong ka.
Anong masasabi mo ngayon sa bahay niyo?
Pare.
Ha? Kaya, anong masasabi mo? Maganda na.
Oo.
Oh, lalo bukas.
Ito ko mali.
Na Ate Joy, oh, maganda na, no? Yan.
Bahay. Oo nga, gusto namin malaki.
Ayos na yan. Malaki na yan. Akala nyo maliit yan. Ito pa, oh, didindingan pa natin to, oh. Oh.
Bukas pa yan.
Oo nga, ito pa, eh, lalagay pa tayo doon ng kalanan. Kalangkahoy.
Alakahoy.
Oo. Sisipagan yung mga hoy, ha? Ikaw, sisipagan mo mga hoy. Dito lang sa paligid, ang daming kahoy na.
Doon kami sa taas ng langit.
Oo, kahit dito lang sa paligid, maraming kahoy dyan. Para si baby, oh, magiging presko na ang ano ni baby. Ah, malibag na si baby, oh. Oh. Anong hihingin mo? Peya? Pera.
Pera. Pera, hindi peya.
Eh, peya eh.
Peya daw ay pera, hindi peya.
Wala ka kayong ulam?
Wala.
Wala kayong ulam?
Malunggay, ulam na kami kanina. Ako hindi kumain.